Pumapasok ba kayo sa mga classrooms nyo kahit hindi pa nagsisimula yung klase? Meron kasing kwento yung nakasama ko kahapon. At buti na lang, hindi ko yun ginagawa. Story time! Nabanggit ko kasi kahapon na nag-aral ako sa U S T. Tapos yung kasama ko, doon din daw siya nag-aral. At nagsakto na parehas yung building ng mga klase namin. Tawagin natin yung kasama ko sa pangalang Shar. Meron daw siyang experience doon sa building na yun na nakakatakot. Marami rin akong creepy story sa U S T, lalo na kapag umuwi ako sa gabi. Pero yung kanya, nangyari daw isang umaga. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh i-follow niyo na ako. seven A M daw yung class niya noon at isang araw, pumasok siya ng maaga. Mga six A M pa noon, so naisipan niyang bumili ng pagkain sa convenience store. Nag-take out siya, kakainin na lang daw niya sa classroom habang hinihintay magsimula yung class. Natatandaan niya na yung classroom nila merong isang pintuan lang, nasa harap. And just like any other day, pumasok siya sa harap, tapos umupo siya sa bandang likod. Habang kinakain niya yung food niya, bigla niyang napansin na merong bata sa bandang harapan ng classroom. Biglang natakot si Shar kasi imposible na magkaroon ng bata doon dahil una, maaga pa. Pangalawa, puro college students lang yung nandun sa building na yon. Mag-isa lang siya nun sa classroom ah, wala pa yung mga classmates niya. Mas kinilabutan siya dahil biglang lumingon sa kanya yung bata. Sa takot niya, tumayo siya. Kailangan niyang pumunta sa harap kung nasaan yung bata para makalabas ng pintuan. Walang ibang nasabi si Shar kundi sorry. Hindi rin niya alam kung bakit. Ang sabi ng mga kaibigan niya, meron daw talaga nagpaparamdam doon. Sa apat na taon ko sa building na yon, wala pa ako nakita kahit isang bata. Pero may nagsabi sa akin na meron daw mga batang kaluluwa na naliligaw at naghahanap ng nanay nila. Madami daw sa eskwelahan kasi yung ibang mga kaluluwa, akala nila mga estudyante pa yung nanay nila.